Ang recipe ngayon ay banana cake na may yogurt, napakadaling gawin at masarap. Halika't matuto kasama ko. Sa blender, lagyan ng 2 itlog, 3 hiwa ng hinog na saging para mas matamis ang cake. Magdagdag ng 1 baso, 170 gramo, ng natural na yogurt. Dagdagan ng 1 tasa at 1/4 ng oat bran. Cinnamon powder ayon sa gusto. At 70 gramo ng tinadtad na dates o kaya'y pasas kung wala. Haluin ng mabuti, tapos dagdagan ng 1 kutsarang baking powder. Ilagay sa pinahirang mold, lagyan ng hiwa ng saging, pasas, at cinnamon sa ibabaw. Ibake sa preheated oven, 180 degrees, mga 25 minuto. Bantayan dahil mabilis maluto. Ito na ang resulta, ang banana cake na may yogurt. Napakasarap, napaka-fluffy, masarap, walang asukal, pero ang sarap ng lasa. Gusto mo bang tumikim? Tingnan mo ang cute na cake, ang dates, pasas, at saging ay perpekto. Masarap itong i-partner sa kape. Tingnan mo kung gaano ito ka-fluffy. Ang sarap, 'di ba? Sana nagustuhan niyo, mag-subscribe kung hindi pa kayo nakasub, i-like at i-share ang video. Malaking halik sa inyo, paalam.